Dumating na po ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Berlin para sa kanyang working at state visit. Uh, ito po'y uh, sa kanyang uh, departure speech, sinabi po, oh, speech, sinabi po ng ating Pangulong Marcos Junior na ang layuning uh, ng kanyang pagtungo sa Germany ay upang palakasin ang ating Maritime at Skills Development Cooperation sa Germany at magtatag ng labor consultation mechanism para sa proteksyon ng ating mga overseas Filipino workers sa Czech Republic. Inanunsyo rin ng ating Pangulong Marcos Junior ang kanyang pakikipagkita sa ating mga kababayan sa Germany at maging sa Czech Republic.
Kasama po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, si First Lady Liza Araneta Marcos, iba pa pong mga top government officials ng Philippine government, kabilang na po dyan ang ilang pong mga kalihim o secretaries. Nakatakda pong makipagpulong ang ating mahal na Pangulo kay German Chancellor Olaf Scholz kung saan pag-uusapan po ng dalawang lider ang patungkol po sa renewable energy na expertise po ito ng bansang Germany.
Yan. Mm.
Ilan pa po sa mga inaasahan natin ang mga partnership and cooperation patungkol po sa manufacturing, agriculture, aerospace, maging po sa I T B P M. So ito po ay mula March eleven hanggang fifteen. So isa rin sa mga magandang aasahan natin na sa pagpunta ng Pangulong Marcos after Germany sa Czech Republic, yung labor cooperation.
Mm-hmm.
Kasi tinataas po ng Czech Republic yung kanilang yearly quota para sa mga Filipino workers, para mas marami pong mga Pilipino ang mabigyan po ng oportunidad na makapagtrabaho abroad. So asahan po natin ang mga productive partnership and cooperation na malaki pong tulong para po sa ating bansang Pilipinas.
Mm-hmm. Kagaya nga ng labor cooperation ng Pilipinas sa Germany, alam nyo ba na in demand yung ating mga nurses o yung ating mga medical workers sa Germany? In fact, mayroon silang mga bagong offer ngayon na pagka-graduate nila ng, uh, ng ating mga Filipino nurses dito pa lang sa Pilipinas, nag-o-offer na kagad sila na sasagutin nila yung mga pamasahe o yung mga kailangan ng ating mga kababayan para makapag-trabaho bilang nurse sa Germany.
Ang biyahe pong ito ng ating Pangulo ay sa sentro rin po sa pagbibigay po ng proteksyon sa ating pong mga O F W at uh, pagpapalawak na rin po ng maritime at economic cooperation. So ito pong mga foreign trips ng ating Pangulo, magandang pagkakataon rin ito, no, para makipag-usap sa mga business leaders ng iba't ibang mga bansa para mas dumami pa po ang mga foreign investments dito sa Pilipinas. At kapag po ganyan, may ripple effect po ito na magbibigay rin po ito ng trabaho sa ating pong mga kababayang Pilipino. So yan po ang ating President on the go. Abangan po po ninyo ang iba pang mga update patungkol po sa state visit at working visit ng ating mahal na Pangulo sa bansang Germany at Czech Republic.